Good morning po, mga ka-farmer. Ngayon po ay dito tayo sa may ating garahe at magbubutas po tayo ng galon para po sa pagtataniman ng talong at saka kamatis. Bibili po ako ng seedling ng talong at saka kamatis para po makapagtanim. Kailangan po dito lang sa ano, kailangan po dito sa galon para po maitabi natin kung saan hindi makakain ng manok. Kasi po napakahirap magtanim na tutukain lang ng manok. Marami po kasi akong alagang manok. Dito po sa mga pinutol kong galon, pwede po nating itabi kung saan ano, hindi maaabot ng manok. Dito po ako sa garahe dahil nandito po yung ano, malapit na outlet. Ito po, ginagamit kong pangbutas. Kasi kapag po hindi bubutasan ito, mamamatay po yung itatanim natin. Mabubulok. Yan. Medyo hindi pa mainit. Yan po, uminit na.
Yan po, madali nang bumutas. Uminit na po itong ano. Yan po, ayos na po. Nabutasan na. Kailangan po sipagan po natin pag po nagpa-farming tayo para po magandang ano, ani natin. Kasi wala po tayong malawak na pagtataniman. Dito lang po sa ano, backyard. Saka ang kagandahan po nito sa galon, hindi po siya mabubulok kapag po nababad ng ulan. Dahil yung anim po na papaya na tinanim ko, nabulok po nung kasagsagan ng ulan. Ang papaya po, hindi pwedeng mababad ng matagal. Sa Sabado po, bibili ako ng black soil para po mataba yung ano, lupa. Hindi mababansot yung ating mga pananim. Ang oras po dito ngayon ay ano, 12:45. Medyo mainit na dahil hindi po umulan ngayon.
Tiyaga-tiyaga lang po, mga kababayan po nating mga OFW. Kung may plano po kayong pagpa-farming, mag-isip-isip na po kayo kung anong gusto ninyo. Mag-alaga ng hayop o magtanim ng mga halaman. Para po pagdating nyo rito, makakaumpisa po kayo kaagad. Ganito po ang buhay ng farmer. Kailangan po sikap, tiyaga. Dito po ngayon eh, aayusin ko po yung kulungan ng aking manok. Kailangan ko pong ano ito, patagin at tatabunan ng ano, buhangin. Pagkatapos po, i-disinfect ko. Ito po yung mga pugad ng ano. Inalis ko po muna rito yung mga manok para po ma-disinfect ko itong ano, kulungan nila. Yan po. Kailangan po malinis siya. Tatabunan ko po ito ng buhangin. Pagkatapos po, i-disinfect ko ito para kapag po mangitlog yung mga manok, makakabuhay po sila ng sisiw. Kasi po kapag ka hindi po maganda yung pagka-prepare, masakitin po yung mga sisiw. Kadalasan po namamatay.
Yan po, tatabunan na lang po mamaya. Yan po. Ito po yung tinatawag kong Arabo. <laughs> Kasi po, balbasarado siya. Mabalahibo ang mukha. Yan po, kaya lang naglulugon po siya. Papalit ng ano, balahibo. Yan po. Puro lugon po ito. Yan. Maganda po dito sa ano nila, sa lugar nila at mayroong ano, lilim. Ito po yung manok kong napakatapang. Naglulugon din po. Ito naman po yung aking kuliglig. Ito po, mayroon pang dalawa dito na yan. Ito naman po yung ano, inahin. Mailap. Yan po. Mayroon pang ditong dalawang inahin. Yan po. Ito rin po.
Ito naman po, mga alaga kong mga native. Baka next week po, ilalagay ko na po sila doon sa kabila. Ipi-free range ko na sila. Dinala ko po sila dito dahil ano, noong maulan, kawawa sila. Lagi silang basa. Mayroon naman po silang masisilungan. Ayaw nilang sumilong. Ito po, mayroon po ako ditong isang survivor. Sisiw po ng Texas ito. Ito naman po, mga sisiw ng native. Yung iba po, pabo. Mayroon pong anim na pabo diyan. Pinagsama-sama ko na lang po sila dahil ano, magkakaedad naman sila. Walang problema. Hanggang dito na lang po, mga kaparmer. Maraming salamat po. Please like, share, and subscribe. Happy farming. Bye-bye.